Yara, usa ka kubota. Layo ang ilang gibiyahe, mga ma'am sir. Yara, sila kuya. Mga ma'am sir, ipanghagbong na ang mga dala nila kuya. Ipangkarga pa das loyo. Ubay-ubay. Kay long distance ang biyahe anay, mga ma'am sir. Layo ang dagan. Una nga pang hiktan dire sa loyo, mga ma'am sir, ang sinako. Pangbunot na kuya, og ubay-ubay nagtapok, mga ma'am sir. Ara, lagpo pa si kuya. Naaras kuya, mga ma'am sir. Kita kay si kuya. Nakuha si kuya.
Kuha kayo.
Nagtapok ng mga sinako, mga ma'am sir. Ug layo kay di ilang giharbisan, mga ma'am sir. Langkoy kayo dito sa unahan. Ara, sila kuya. Kaisara ni kuya, mga ma'am sir. Og gikarga ning motor, mga ma'am sir. Og okay po si kuya. Mao na rider dire sa bukid, mga ma'am sir. Sila kuya. Okay na sila kuya, mo iti karga. Ara, oh, tarunga kuya. Paingon man sa liog ya, wala man sa ulo. Niara si kuya, mga ma'am sir, og bularga na ni karon. Insinyas pa si kuya, mga ma'am sir, nga birahon. Kini isa, kini na po ang kargahan, mga ma'am sir. Mao ni diri mao ni trabaho sa bukid, mga ma'am sir. Og ubay-ubay gyud ang sako, mga ma'am sir, nga i pagawas nila kuya. Walop kuya. Ang lakas mo kuya. Og niya pa isa. Kini si kuya ganina, ma'am sir. Medyo na lagpot ni, mga ma'am sir, pero okay ra. Wa po daw sa si kuya, mga ma'am sir. Nakatawa si kuya, ma'am sir, oh.